Hello! Kumusta mga kumare? Asa na kaya si Bagyong Uwan? For today's video ay hmm, magluluto tayo ng uh, patupat labos. Ayan, patupat labos. Kasi nga hindi ko nababalutin. Hindi ko nababalutin, mare. Kasi wala, nang, wala kaming dahon ng ano ito, saging. So, ipapakita ko yung ginagawa ko. Parang nagluluto rin ng ako ng kanin. Oh, may gata na siya. Ayan. Gusto ko kasing kumain yung yung sinasabi ko nga, patupat. Eh, gusto, gusto ko rin subukan gumawa. Wala nga, wala nga lang balot. Ayan. Ayan, oh. Wait lang, lulutuin ko. Meron na siyang, meron na yung ingredients siya. Yung manamis-namis na ma, medyo maalat na uh, maanghang. Ayan, yun yun. Wait lang, guys. So, ayan guys, hindi pa luto. Kaya, hininaan ko ay yung apoy niya para hindi siya masunog. Kaya hanggang sa ito ay maluto. Mamaya titikman natin. Pero oh, ang tinikman ko na kanina, uh, okay na yung lasa sa akin. Ayan. Antayin na lang natin na maluto ito. Ayan. Tingnan natin kung luto na. Mukhang hindi pa. Mamaya konti. Bali, dalawa pala na, hindi pala yung fresh na gata yung ginamit ko kasi nga malayo ang palengke. Saka, ewan ko, bak baka walang tinda ngayon, sabi ko. Saka, ano, okay naman yung, ano, yung nabibili sa tindahan na naka-pack, ayun. Bali, dalawang ganon ang nilagay ko. At sa, sa isang kalderong maliit. Ayan. Hindi naman pwede na isa lang kasi baka hindi masarap pag kulang ang gata. Yun yun nagpapasarap yung gata. Ayan. So, eto na mga kumare, naluto ko na, titikman na natin. Oh. Habang wala pa yung inaantay kong Ano, kasama na kakain yung asawa ko syempre. Habang wala pa, kakain muna ako ng native na kakanin. Ito yung patupat labos. Ito yung nabibili sa palengke din na meron siyang balot na para siyang triangle. Ayun yun, na kakanin. Native na kakanin. Ah, uh, ano to? Ang lasa niya ay manamis-namis na may kaunting alat at meron siyang kaunting anghang. Ayun, yung nag-aagawan ng lasa. At saka may nyog syempre. Ayan. Malagkit ito guys. Ayan. Mm. Lina, kain na tayo guys. Tikman na natin ang aking nilutong kakanin. Ayan. Masarap din ito pag nagkakape ka. Pero ayokong magkape kasi kanina umaga nagkape na ako. Mm. Okay ang lasa. <laughs> Okay ang lasa. I love it. Minsan kasi nakikita ko sa nanay ko na gumagawa nito. Naggagadgad ng ano, ng nyog. Pero ako wala naman akong nyog. Eh, yung nabili ko yung nasa pack. Yun, yung Coco Mama. Ayan. Masarap naman. Ayan. Halina kayo, kain na tayo. Mm.